So, hello po guys. So, magluluto tayo ng noodles. Ito po. So, may tubig na po ako dyan sa kalan. And ito po, so lulutuin na natin. So tara, lutuin na natin. So, ikukuha natin lang yung apoy. Ayan, dito po. Sorry po, ang dumi ko namin. Po. Ayan. Yan po guys. So, tara natin ang open na. Open no. Yan natin yung apoy. Okay. Open na natin po to. Ayan. May instruction naman siya sa kuwan, sa likod. So, ayan, open na natin. Ayan. So, may laman po siya. Ito po yung mga seasoning na mga laman. Ayan. May nakabalot pa po yan. So, ito naman po yung laman ng kuwan. So, hintayin natin lang po ito makulo. So, hindi pa nakulo-kulo. So, mag-ready na ready na po tayo. So, ayan. Buksan na natin po to. So, ayan. Ay, maputol. So, ayan po. Ito na po yung seasonings. Ayan, ito po is weird to. Pero masarap din naman. So, ayan, ito. So, ito, cheese powder to. Ayan, so, ilagay na natin yan. Ayan. So, itapon na natin po to. So, ayan. So, pakuluan na natin lang po. So, ayan, malapit na po makulo atin. So, ayan. Ayan. Sa part 2 na lang po. Bye-bye. Part 2 na lang po. Bye-bye.